Ano ba? Anong gagawin natin? Kanina pa tayo dito paikot-ikot.
Dali lang, halika na kasi bumili na tayo ng ano, bumili tayo ng regalo para doon sa bridal shower.
Hanap na po tayo ng pangregalo.
<laughs>
O, di ba doon ang daan natin dapat?
Eh, dito nga tayo, oh, maghanap tayo dito. Ito, oh.
Dito po muna, Lola. Tara.
Alam mo ate, bakit ba kasi may mga bridal shower pa? Ano yan, di naliligo?
Hindi. Alam mo, binibigay ito sa huling araw na dalaga pa ang isang babae. Katuwaan at parang despedida de soltera. Oh. Eh, si Pauline, isang linggo na lang, misis na siya.
<laughs> Halika na, dali, mamili na tayo na regalo natin.
Bumili tayo ng pangregalo. Ano pa ang pwede dyan?
Ayan.
Oh.
Naku, marami na si Pauling yan.
Sapatos. Alam ko na dapat nagsisimula sa letter B para bossing, oo.
B? Ay, oo nga,
B.
Ay, sige.
pwede, pwede.
May tinda kayong balot?
Ano ba? Wag naman balot.
Eh, aba, birin yun, no?
Bakya.
Bakya.
Oh. Ayan oh, may tindang bayong sa tindahan ng sapatos.
Boots.
Ayan, may boots.
Ay, may boots.
Ayan, may boots pa, oh.
Ito, binelas. Ito, binelas.
Oh, belt.
Belt, yeah, pwede yan.
Ito pa, bottles. Ito, pwede po, oh.
Bakit?
Ay, eto, pwede to, bangko.
Ayun si Ate Pe, may bungi. Asan na yun?
Ano na nangyari? Oh, ayan, may naalala ka na naman, ate.
Ano bungi?
Iiyak ka na naman.
Lola.
Hindi. Alam mo naman kasi, naaalala ko lang si... <laughs> Ang sakit-sakit.
Ate, ikaw naman kahapon pa kami saway sa'yo ng saway. Huwag kang ano mag-inarts dyan.
Alam mo, dapat di ka nala sumama.
Hindi, eh kasi... Eh, paano kung si Divina yung ikakasal? Divina, baka iwanan mo na kami.
Oo nga, ay naku, siguradong magiging nobyo niya yan. At siyempre, doon din mapupunta yan sa kasal. <laughs>
Lola, Lola, hindi pa po mangyayari yun. Bata pa po kami ni Alden, tsaka marami pa po kaming plano. Tsaka, Lola, kahit naman po anong mangyari, kahit po ikasal ako sa future, hindi ko naman po kayo iiwan. Pangako po yan.
Salamat. Salamat, Divina. Oo nga pala. Sige. Kumusta si Alden?
Huwag na kayo umiyak, Lola. Huwag na kayo umiyak, Lola.
Makakatugtog ba yun ngayon?
Eh, yun nga po, hindi ko pa nga po alam eh.
Ay nako, basta ako, I'm pretty. I'm pretty. I'm sure mamaya si Alden. Kayang-kaya ni Alden yan mamaya. Halika na, mamili na tayo.
Tara na po, Lola. Huwag na kayo malungkot.
Ikaw talaga, you're pretty. Ano kayang tutugtugin na kanta ni Alden, ano? Naalala ko tuloy yung mga theme song ng mga ano namin.
Manliligaw niyo po?
Baby, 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 ah, ganun eh.
<laughs>
Ano pa ba mga ang bibili natin?
Bili na tayo, Lola. Bag. Bear.
Ay, doon tayo baka meron pa doon, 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 doon.
Ay, doon sa dulo, halika kayo.
Oo, dyan.
Ballpen.
Hanap tayo dyan, meron dyan.
Ayan.